Alright mga boss, good morning at welcome ulit sa aking munting channel. Panibagong araw, panibagong video tayo mga boss. At nandito tayo ngayon sa Barangay Timalan. Bumalik kami dito mga boss sa Timalan. Susubukan namin kung mayroon ng kumakagat. Bumabalik na yung isda rito. So samahan nyo kami mga boss sa aming fishing adventure ngayon. Si Boss Ed, susunod daw mga boss. Alright. So kakain lang muna kami bago kami magsimula doon. Pero bago ang lahat mga boss, salamat po tayo kay Lord. Lord, maraming salamat sa panibagong araw na binigay mo sa amin at panibagong lakas at blessing na kami ay gising pa mga boss. At ngayon, kasama ko ngayon yung aking anak yan, para may magbabantay dito sa gamit. Alright. So shout out na rin sa ating mga solid viewers dyan at sa team support. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Alright. Alright mga boss, punta na tayo doon sa gitna. Hanapin natin yung bato dyan mga boss. May bato dyan sa gitna. Doon tayo papatong kung mahanap natin. Kaya samahan nyo ako mga boss. Lalangoy tayo doon sa bandang gitna. Alright. Let's go. Ayan, maganda ang dagat ngayon mga boss kasi malinaw, nakikita natin yung ano, nakikita yung buhangin. Sana makapa natin yung bato dito para makapwesto tayo. Bitingwit na naman tayo mga boss. So tayo sa Timalan naman ngayon. Yan, medyo malalim na nga rito mga boss, oh. Hindi ko pa makita yung bato. Medyo malalim na. Sana kayong bato? Ah, ito siguro yung maalon-alon. Malinaw ang dagat ngayon mga boss. Masarap mag-swimming dito ngayon.
Nasa malalim na tayo, mga boss. Malalim na dito. Dito natin mahanap yung bato. Mababasa yung ating camera. Dito lang tayo. Sana natin yung hagis, mga boss. Lapit lang ah. At mahanap natin yung bato para ano, makapwesto tayo ng maayos. Fish on, mga boss. Unang huli. Okay, ito. Yun o, lutang siya. Yun. Wow. Good size, mga boss. Good size. Ano yan? Good size. Oh. Kita nyo. Alright. So, maraming salamat sa unang huli. Thank you, Lord. Hagis tayo ulit, mga boss. Ka 1-0 na tayo. So, malapit nga lang yung hagis natin. Sana sunod-sunod na yung kagat para karami tayo. Yun, mga boss, fish on. Pangalawa. Ito, medyo malaki ito. Medyo malaki ito, mga boss. Oh. Yan. Good size. Good size, mga boss. Lunok na lunok. Ayan oh. Woo, laki. Alright, sus, grabe, lunok na lunok niya oh. Talagang nagutom ah. Ah, tanggal ang hasang.
Yan mga boss. Hagis ulit. Dalawa na tayo. Dapat malayo. Ayan. Malayo. Hagis. Wala. Oh, yun. Fish on mga boss. Allah. <laughs> Padlipad siya, oh. Yan. Tatlo, tatlo na mga boss. Oh, lunok na lunok, oh. Good size dito mga boss, good size. Tatlo na tayo. Sana tuwing hagis eh, kadali tayo para di sayang yung hagis. Right. Oh, tumingin dyan. Dyan ka lang. Wala tayo napain. Medyo malalim yung dagat mga boss. Dito tayo sa ano, lampas sa baywang. Halos abutin niya ating camera eh. Hindi ko dala yung ano, yung sa ulo natin, lagayan. Ay, meron pa tayong pain. May reserve pa tayong pain, reserve. Ano, doon natin lagay sa bulsa. Isang pain. Alright. Hagis ulit. Ay, ay. Mali, masira pa yung ating ano. <laughs> Ayun, fish on mga boss. Oh. Ano lumaban? Kasi ako'y nahirapan na dito. <laughs> Ang lalim-lalim. Ayan. Laki. Good size na good size. Oh. Talagang lunok na naman.
Good size. Okay, hagis ulit. Hagis tayo ulit. Hirapan natin maghagis, mga boss, kasi grabe ang lalim. Okay lang yan. Fish on, mga boss, fish on. Ah, mabigat to. Malaki ulit ah. Ayun. Good size, puro good size, mga boss. Talagang okay tayo ngayon. Napangahan. Sud kapin, sobrawas. Punuin mo pagdali. Aray ko. Maalon-alon pa eh. Hindi na lang mahimik yung dagat para hindi tayo mahirapan. Oops! Oops! Oh. <laughs> Pabagsak pa tayo. Alright. Hagis ulit. Hindi ko na nabilang, mga boss ah. Ay, mali yung ating pwesto ah. Pero sige lang, baka nandyan. O yan oh. Oh. Kaso malalim pa rin. Aray ko. Huh! Ang lalim. Nandun yung isang bato oh. Pero masyado malalim yung nandun, di ko makita. Laki ng dagat eh. Ayan. Fish on, mga boss.
Lunok. Lunok-lunok niya. Yung aking reel, basang-basa na. Talagang ang lalim ng tubig dito eh.
Nakawan agad ako ah.
Uy! Mumalo ka pa. Sud ka pa yun, sobra awas, puno pagdali. Wala.
Light pa naman dala ko.
Ha?
Yung light.
Mabigat yan. Hindi ko nga nandun sa tabi lang yung isa ko eh. Oh, hagis ulit. Oh. <laughs> Hindi ba ako kahagis ng maayos eh. Ang lalim. Lalim ng tubig, mga boss. Hirapan ang camera. Ang tubig oh. Hanggang baywang. Alright, mga boss, umahon na ako doon, mga boss. Napakalalim ng dagat. Hirap. Maalon pa. Kaya ganito na ating video, mga boss. Yung ating huli, yan oh. Hindi ko alam kung ilang piraso ito, mga boss. Mga pito ata. Eh, di na rin tayo lugi. Alright. So, maraming maraming salamat sa lahat ng nakaabot sa dulo ng aking video. See you next video, mga boss. Babus!